Hello mga idol, welcome back sa ating video mga idol. So ngayon mga idol ay may nagpagawa ulit sa atin ng sing-sing mga idol. <clears throat> Gagamitin ito mga idol sa pangulong na naman mga idol. Marami kasing nagpapagawa dito sa amin mga idol ng ganitong sing-sing. So dito mga idol, ginamit ko na naman itong tire changer machine mga idol sa pagbilog nitong sing-sing mga idol. Napakadali na lang talagang gumawa nito mga idol, oh. Tingnan nyo lang, oh. Napaka simple na lang mga idol. Samantalang dati mano-mano lang kami gumagawa ng ganito. Napakabilis lang mga idol. So ikakating na natin ito mga idol. Bali dito mga idol, meron talagang hindi inaasahang pangyayari minsan mga idol. Yun mga idol, oh, nabasag yung cutting disc dahil sumikip doon sa kinakating natin mga idol. Dahil nagkamali tayo ng posisyon mga idol. Mabuti na lang nadaplisan lang tayo sa kamay mga idol. Hindi talaga natin maiiwasan minsan ang disgrasya mga idol, kaya palagi tayong mag-iingat mga idol. So pagkatapos nito mga idol, itatak weld muna natin ito mga idol. So ayan, ispat muna natin yung mga dugtungan para tuwid mga idol. So dito mga idol, i-full weld na natin ito. Bale, may gap ito mga idol para matibay talaga yung welding mga idol. twelve millimeter nga pala itong bakal na ginamit dito mga idol, na stainless. Kaya kung imamano-mano ito mga idol, napakahirap mga idol. Sobrang tigas nitong i-bend mga idol, kaya napakalaking bagay talaga yung tire changer natin mga idol. So hanggang dito na lang muna ang video natin mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta at sa inyong panonood mga idol.